Papadanuman na namin yung mga walang danom kasi namamagaan na siya, mga guys. Sabi ko na at pinatapatay ko na, pinatapatay ko na, bulibuligos ko na, tapos inibatan ko na at pagkatapos matyanan ng danom dito sa may waterpump, mga idol, at heto na. What's up na naman sa inyo, mga ka-GG Pinoy. Ngayong araw pala, mga guys, pupunta na naman tayo dun sa Tantalon. Kaya malamig na malamig na umaga sa ating lahat, mga idol. After that na bago ako pumunta ng Taltalon, heto na naman ako habang nagputo ko na naman ako dito sa ruwar, sabay nagkakape na, mga guys, and then sabay tinititigan ko na naman itong karag-karag na motorsiklo ko. Baka si karag-karag yan. So ayun, nalpas na ako nagkape dyan at andito na ako dito sa Tantalon. At heto na yung update sa punla namin or unang punla namin. At ayun naman si karag-karag. Tapos heto naman yung pangalawang pinunla mi, manubon mi. 7 days na lang bago siya mairaraep or maitra-transplant, mga idol. Kaya ngayong araw, mga idol, tritrimaanin ko na yung pump at papalitan ko na siya ng packing kasi in the morning, papadanuman na namin yung mga walang danom kasi namamagaan na siya. Kaya for today's video na naman, andito na ako dito sa may patubig, tapos pinupulatan ko na lang pitak yung sungaban ng tubo. At bago ko gagawin, papandarin ko muna siya. Kasi may tubig na naman dito sa may waterpump niya at malalim, hindi ako makakatrabaho ng maganda dyan at makakagawa kung may tubig siya, mga idol. Kaya binubuhay ko na itong patubig at papandarin ko na siya at papakunutan para mamatyanan yung danom niya, guys. After that na mapulatan ko ng pitak doon sa may tubo niya, mga idol, kaya pinapabiyag ko na siya at binubomba ko na para umuli yung danom niya bago ko siya pandarin. Ayun, napabiyag ko na yung guripo ng patubig, and then after that kinuha ko na yung makinita, tapos inkabil ko na at pinatapatay ko na, pinatapatay ko na, bulibuligos ko na, tapos inibatan ko na at nagandar na yung makina. Kaya so ayun, mas umababaw na yung danom niya at wala na siyang tubig. At pagkatapos matyanan ng danom dito sa may waterpump, mga idol, at heto na yung sinasabi kong lalagyan ko ng packing na gagawin ko ngayon. At nawarwar ko na dito sa may tornilyo niya, mga guys. At heto naman yung sinasabi kong packing na papalitan ko. Yan kasi yung pumipigil para hindi sumingaw dito sa baba at umahon ng tubig doon sa may tubo niya, mga guys. Kumbaga yan ang susi para makalabas ang tubig or makaahon siya. And after that, hinahat ko na yung ilalagay kong packing or ipapalit ko doon kasi narunot na siya at namamaga na siya. Kaya papalitan ko na siya ng barbarong packing, mga guys. Kaya ginugudwa ko na siya at tinurukod ko ng kampit dito, mga idol. Tapos nirurukod ko siya, tapos iiwain ko siya ng kampit, mga idol. <laughs> Eto na, mga idol, lalagyan ko muna siya ng grasya, este grasa pala bago ko ilalagay yung packing. Lalagyan ko muna siya ng grasya, este grasa, para hindi mamaga at masira kaagad at mamagaan kapag nagtatayi na, mga guys. And then after that, tinataltal ko na yung packing na una kong ilalagay, mga guys. Bali tatlong packing pala yung ilalagay ko dyan, tapos pinipitpit ko na para madaling ipasok at hindi mahirap, mga idol.
Para madali siyang higpitan no ka.
So ayun, nailagay ko na yung dalawang packing, tapos ito na yung panghuli, kaya nilalagyan ko na siya ng grasya para madaling ipasok doon sa may butas mga guys.
Pagkatapos ko mailagay yung panghuling packing niya, tapos eto na, hinihigpitan ko na yung mga tornilyo para hindi na siya magsisingaw kapag umaandar na at nagtatayeg mga idol. Kaya maraming maraming salamat na naman sa panonood sa mga walang kwentang video natin mga ka-GG Pinoy at